Yun. Sila nga pala yung tatlong nag-trending na nagtitinda ng Bibingka.
Bibingka. Bibingka. Tawagin kalamay.
Kalamay pala, kalamay o bibingka.
Hindi po kalamay, biko po.
Biko, kalamay, bibingka. Maraming salamat nga pala kay Kuya Al Alcaraz para magbigay ng tulong dito sa mga bata. God bless po. Yo, good day mga ropa, mga gar. It's me again, Justine Biber. So for today's video, pupuntahan natin yung tatlong nagtitinda na bata doon sa Malate. So may followers akong taga US, si Kuya Al Alcaraz, na nagbigay ng konting tulong para doon sa mga bata na yon. So let's go mga gar, samahan nyo ako. Tayo sa gitna ng Malate. Big O Love. Leveriza. Golden Boy Hood. At napagtanong-tanong ko, dito pala sila nakatira sa Dakota, Barangay 704. Kaya agad-agad akong pumunta sa barangay nila at kausapin si SK Chairwoman Ira Delicana. So yun mga ropa, andito tayo ngayon sa Barangay 704. Kasama ko sa SK. Yun, siya nga pala yung magpapatawag sa mga bata na nagtitinda ng
Bibingka.
Bibingka. Yun. Siya yung naging tulay para mahanap natin yung mga bata. Ako naman, mag-aabot ng tulong para sa mga bata. So, salamat Sir Al Alcaraz sa tulong na binigay niyo para sa bata. Thank you. So, ito nga pala yung mga bata nagtrending nung nakaraan. Yung may binentaan silang, ano ba yun? Binenta niya?
Bibingka.
Bibingka sa foreigner. Ito, yung isa. Ang pangalan mo?
John Jason po.
John Jason, yan. Nagtitinda ka rin nun.
Opo.
Oh, isa siya rin sa tatlo. Ito yung isa. Kapatid mo to?
Hindi po. Pakaibigan na po kami.
Ba't magkamukha kayo?
<laughs>
Ikaw ba yan? Pangalan mo?
Daniel po.
Yan, si Daniel. Tsaka ito si Josh. Yan. Ikaw yung pinakamabisa eh, no?
<laughs>
Yung I will split the money to the, ano, split to the tree.
Yes.
Ang galing. Putang ano, kahit ako nabubulol eh. So ito yun, yung tatlo na ano, yung trending. So may followers tayo na taga-US, magbibigay ng konting tulong sa kanila. FT muna kami. FT muna tayo ah, mga ropa. Ah. Trip nyo, ano saan tayo? Jollibee o ano, Mang Inasal? Ano?
Kaitan po.
Magdi-Jollibee na lang kami, ayaw nila na Mang Inasal. Eh, nakamasid pa to. Jollibee kami. Let's go. So sa mga hindi nakakaalam, tatlo pala silang sariling dumidiskarte para matulungan nila yung magulang nila sa pamamagitan ng pagtitinda ng bibingka, pinya. Yun yung paraan na pagtulong nila sa magulang nila. Grind!
So yun, eh, ano yung araw-araw mong ginagawa?
Ano po, minsan po nagtitinda po ng bibingka, tsaka hotcake, tsaka cheese hotdog po. Pang araw-araw, pantulong po sa pamilya.
Sa baon, pambaon mo.
Opo, tsaka kay mama po, pantulong.
Grade ano ka na?
7 po.
Saan?
Sa Arellano po, University, Mabini Branch.
Yun. Ikaw naman, tol.
Ako, ano po?
Sige.
Ako nga po estudyante.
Anong araw-araw mong ginagawa?
Ang araw-araw ko pong ginagawa, nagtitinda po ng bibingka. Minsan po, gumagawa ng assignment. Makatulong din sa mga magulang mabawi ng mga
Nakabawi, no?
Nakabawi po.
So, nakabawi siya.
nakamis sa assignment.
Ito naman, kanina nagtitinda ka raw ng pinya.
Opo. Pag sa umaga po kasi, nagtitinda po ako ng bibingka. Tapos po pag sa hapon, nagtitinda po ako ng pinya.
Ayun.
Ako rin po yung naglilinis sa bahay po, pati nagsasaing, pati po naghugas ng pinggan.
So, lahat sila gumagrind, no?
Opo. Kahit ano po.
Titinda sila, mga tropa.
Working student po.
Yun, mga working student. Pero, kagandahan, di sila nanloloko.
Kasi nakakahiya po yun, sarili po nating bansa, tas yung dayuhan po lolokohin po natin.
Nakakaya.
Huwag po ganun.
Tsaka ano sila, nakakatulong na sa magulang, bata pa.
Nakakaya po.
Ayun yung good thing.
Pinapahiya po natin yung bansa natin.
Ayun. Goods ba? Goods ba? Nabusog ba kayo mga ropa?
Thank you po.
Opo.
Yun. Si Ropa. Goods.
Thank you, Kuya Alcaraz.
Thank you, Kuya Alcaraz.
Maraming salamat po.
FT muna tayo mga ropa. Pagtapos pala namin kumain, binigay ko na yung cash ng mga bata. Lahat yan ay bigay o tulong sa atin. Bali, isa lang po ako sa naging tulay para matulungan ng konti yung mga bata. Kids, pera niyo yan. Yan sila. Ano, goods ba?
Opo, thank you po.
Eh, hindi na mag-aaral kayo mabuti. Grind lang ng grind.
Ingat po.
Yung barangay nila. 704. Ingat! So yun, maraming salamat nga pala ulit sa mga patuloy na nanonood sa video natin. God bless!